Ito na mga kabasketball, Coach Tim Cone excited nang mabawian ang New Zealand na tatlong beses nang tinatambakan ng ating Gilas Pilipinas. Maganda yung magiging match-up ni Kai Sotto at ng seven footer ng New Zealand at Jordan Heading. Pasado ang performance para sa ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa balitang inilabas ni Reuben Terrado para sa spin dot P H, ay sinabi nga ni Coach Tim Cone na nag-shift na yung focus niya dito nga sa FIBA Asia Cup Qualifiers kontra nga dito sa malakas na koponan ng New Zealand. Kasi alam naman natin mga kabasketball na tatlong sunod na na tinatambakan nitong New Zealand itong ating Gilas Pilipinas. Doon sa tatlong game nila mga kabasketball, ang average ng lamang nitong New Zealand sa Gilas ay twenty-nine point three points per game. So halos isang buwan mga kabasketball yung average ng nagiging tambak nila sa atin. At magaganap nga yung laban ng Gilas kontra nga dito sa New Zealand sa November twenty-one at sa November twenty-four naman ay, uh, sa kupunan ng Hong Kong na dito gaganapin sa Pilipinas. So malaking advantage na yan mga kabasketball. Kapwa kakabalik lang mula dito sa FIBA O Q T ng Gilas Pilipinas at New Zealand kung saan tinalo din nila, no, yung, ah, malakas na bansa na Croatia sa score na ninety to eighty-six. Magandang, ah, opportunity yan para mapatunayan ulit ni Coach Tim Cone, gaya nung sinabi niya nung nakaraan, na sa palagay niya hindi pang rank number thirty-seven ang Pilipinas dahil sa kasalukuyang lineup ng ating national team. At pinatunayan niya yan doon sa naging FIBA O Q T. At excited na raw si Coach Tim Cone sa dalawang laro na yan, no? Especially dito gaganapin yan sa Pilipinas at hopefully makabawi etong ating Gilas Pilipinas diyan nga sa tatlong sunod-sunod na talo natin kontra sa New Zealand. Sa kasalukuyan mga kabasketball ay may isang seven-footer na ginagamit itong New Zealand. Itong si Tyrell Harrison. Naglalaro to para sa Brisbane Bullets. Naglalaro to, nakalaro na rin to ni Kai Sotto diyan sa N B L Australia. At maganda yung pinapakita niya pagka naglalaro siya para sa New Zealand. Yun nga lang, doon sa N B L Australia, hindi siya nabibigyan ng, ah, mahabang playing time. Pero seven-footer din to. So magandang match up yan para nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto. Patungkol naman dito nga kay Jordan Heading na napakaganda ng ipinapakitang performance diyan nga sa Strong Group kung saan na, uh, nire-represent nga nila yung Pilipinas diyan sa Jones Cup. Kasi ayon nga dito sa report ni Snow Badua ay talagang, ah, gustong ma-impress ni Jordan Heading si Coach Tim Cone para makabalik nga sa ating national team. Pero alam naman natin, gaya ng sabi niya, ang main focus niya ay manalo diyan nga sa tournament ng Jones Cup para sa strong group. Pero kumbaga hindi niya naman daw itinatanggi na sana ay mapanood ni Coach Tim Cone etong laro niya. Kasi sabi niya mga kabasketball, tinatrabaho niya na i-expand pa yung laro niya, no? Hindi lang basta shooter. Kumbaga, ini-improve niya yung uh, lahat ng aspeto ng laro niya, defensively, yung ball handling niya, yung passing, kahit ano daw, no, kahit anong bagay na makakatulong para nga sa team na kukuha sa kanya. At hindi niya itinanggi na kumbaga open siya para nga diyan sa pagbabalik sa Gilas Pilipinas. Sabi niya sa November pa naman yan eh. Marami pang opportunity para kumbaga makapag-usap at uh, eventually sana kahit reserve, no, mapasama itong si Jordan Heading sa ating Gilas Pilipinas. Hindi ko sinasabi na dagdagan yung labing dalawa kasi yung labing dalawa, sabi naman ni Coach Tim Cone, wala na siyang planong dagdagan yan or baguhin. Pero alam naman natin, sa nakaraan, FIBA Asia Cup qualifiers, kahit dito sa FIBA O Q T, merong mga players na wala naman doon sa labing dalawa na nakakapaglaro. Gaya ni Japeth Aguilar, ni Mason Amos, wala naman yan sa labing dalawa. Pero nakakapaglaro sila at uh, hindi natin maitatanggi kasi tinawagan din ni Coach Tim Cone etong si Jordan Heading. Kaya mas malaki yung tsansa niya na maging reserve o mapasama pa if ever na merong hindi na naman makakapaglaro sa November para sa ating Gilas Pilipinas. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.